Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Sumiklab ang tensyon sa pagitan ng mga pulis at mga nagkilos-protesta malapit sa embahada ng Amerika.
6 ang inaresto dahil sa iba't ibang paglabag. Kinondena naman ng mga nagprotesta ang umano'y pagmamalabis ng mga umaresto.
Kasama ang rally na yan sa kabi-kabilang protestang isinagawa ngayong araw ng paggawa. At nakatutok si Salima Refran.
Sa Kalaw Avenue pa lang sa Maynila, tila sing-init na ng panahon ang girian ng mga nagprotesta at ng mga pulis. Nakalusot man sa unang barikada, tuluyang naharang ang mga raliyista sa Roxas Boulevard bago marating ang target na US Embassy. Isinabay nila sa Labor Day ang pagkontra sa umano'y panghihimasok ng Amerika sa pagpapatakbo sa bansa tulad ng ginaganap na balikatan exercises.
Nanggigera, nangungolonya, nananakop para dambungin ang ating likas yaman para sa sariling pakinabang sa larangan ng pang-ekonomiya, pampulitika, kultura at militar.
Anim ang arestado para sa disobedience to authority, resisting arrest, alarm and scandal at vandalism. Inisprayan din kasi ng pintura ang truck ng mga pulis. Kinondena ng mga grupo ang pagmamalabis daw ng mga umaresto na handa raw nilang sampahan ng reklamo. Tugon ng pulisya.
Pinipilit nilang pumunta rito sa lugar natin dito sa US Embassy kung saan nga hindi ito kasama sa Freedom Park ng Maynila. Palagi tayo nasa maximum tolerance. Kailangan i-restrain yung mga tao na talaga nagpupumiglas at para hindi na mag-escalate.
Maging sa kanto ng Loyola at Recto Avenue, hinarang din pero nakalusot sa pulisya ang mga miyembro ng Buklurang Manggagawa ng Pilipinas o BMP. Papunta naman silang Mendiola malapit sa Malacañang. Sigaw ng mga manggagawa ngayong araw nila ang 150 pesos na aumento sa sahod across the board, pagtaas ng minimum wage at pagwawakas sa kontraktualisasyon. Tinanggihan din nila ang imbitasyon umano ng Pangulo para makapulong sila.
Hindi po kami pabobola. Kung gusto nilang itaas ang sahod, gawin na nila. Ano pumipigil sa kanila? Kung gusto nilang ibaba ang presyo, gawin na nila.
Halos lahat ng ating mga manggagawa sa bansa ay kontraktual. Hindi pa masaya ang mga manggagawa dahil hanggang sa ngayon, hindi pa ibinibigay ng gobyerno yung kahilingan ng mga manggagawa na itaas ang sahod. Buwagin na yung mga provincial rate kasi ito ay masyadong pabor sa mga kapitalista.
Manggagawang Pilipino muna!
Pilipino muna!
Ang transport group na Manibela iprinotesta rin ang kakapasulang na deadline ng konsolidasyon ng prangkisa sa PUV Modernization Program.
Dapat! Laban! Ang paunlarin natin ay ang manggagawang Pilipino, ang produktong Pilipino, hindi galing ng China, kaya laban!
Nanguna sa protesta ang chairman ng Manibela na si Mar Valbuena na may hinaharap na warrant of arrest at dalawang kaso ng cyber libel na isinampa ni Transportation Secretary Jaime Bautista. Kinukuha pa namin ang panig ni Valbuena tungkol dito. Para sa GMA Integrated News, Salima Refran, nakatutok, 24 Oras.